Guys, ayan ang aking ulam for today. Yan ang niluto ko guys. Tara, kain tayo guys. Yan. Chibog-chibuga na guys. Yan. Yan lang ang ulam ko ngayon. Leeg ng manok lang. Yan lang ang mura eh. Kaya naman, yan lang ang aking ulam guys. Hello, hello everyone. Ayan. Good afternoon sa lahat. Ayan ang aking ulam for today guys. Yan ang niluto ko guys. Yan, masarap yan guys. Ngayon pa lang ako kain kasi sa uling, sa ano ko yan niluto guys, sa uling na at saka sa kahoy. Yan, pang probinsyang style guys. <laughs> Naubusan ng gas. <laughs> Yan guys. Yan ang aking ulam ngayon. Kainan na. Ngayon pa lang nakakakain na busy guys. Ayan. Thank you for watching. Thank you everyone. Thank you sa mga nag-follow. Thank you sa mga susubscribe sa akin sa YouTube channel. Kain na na guys. Maingay dito guys. May nagpupukpok. <laughs> Ayan guys. Thank you for watching sa inyong lahat. Salamat, salamat, salamat.